Ngayong araw, binalik nga ulit namin sa vet si Ponsie at bibigyan namin kayo ng update. Tapos, may mga errands nga din pala kami kaya umalis kami ng bahay. Hey guys, it's Mrs. Castro back again with another mini vlog. For today's vlog, pagising nga namin, bumaba na agad kami at nag-ayos dahil nga pupunta kami sa vet. After 2 weeks kasi may follow-up check-up si Ponsie sa vet, yun yung color white na pusa na inampun namin. At marami akong nababasa sa comment section na nanghihingi talaga ng update sa kanya. Don't worry po, nandito naman na siya sa amin at hindi na namin siya pinakawalan pa. Kaya tara, ngayong araw na to, samahan nyo kaming magpunta sa vet para mapatingin na natin siya. Kapag kasi medyo tumaas na yung dugo niya, eh pwede na siyang ma-inject ng 4-in-1. Para kapag ka na-inject na siya, pwede na namin siyang ipasok. Ang kaso lang kapag ka halos same lang yung resulta, eh kailangan pa talagang mapatuloy yung gamot. Hindi na kami nagkotse at nag-electric bike na lang kasi medyo mahirap kasi yung parkingan doon. Medyo mainit nga lang kaya naman kumuha si Mr. Castro ng jacket para makapag-jacket kami. At para hindi kami mahirapan, itinali namin yung cage ni Ponsie dito sa likod. Wala naman siyang kalaglag dyan pero tignan niyo ako, medyo overthinker ako kaya hinahawakan ko pa din siya. Pagdating nga namin dito, tama ako, walang parkingan. Buti na lang talaga naka-e-bike lang kami. At alam nyo ba, sabi ng vet dito sa clinic guys, si Ponsie daw kahit stray, eh mabait talaga. As in, hindi daw talaga siya nangangalmot, hindi malikot. Talagang super behave ng pusa na yun. Sadly, kailangan niya pa daw ituloy-tuloy yung gamot niya at hindi pa siya pwedeng ma-vaccine ng 4-in-1. At kailangan pa rin siyang i-isolate para na rin sa safety ni Amor at saka ni Tabi. Anyway, sa mga susunod na linggo, update ko ulit kayo. Pag uwi nga namin, tignan niyo si Kali, sobrang excited dito sa chimken niyang kakainin mamaya. Talagang sinundan-sundan pa niya ako. At sa mga naghihintay naman ng update kay Amor, eto po siya. Naku, sobrang taba din yan. Sa mga hindi po nakakaalam, si Amor po yung pinakaunang cat ko. At siya talaga yung dahilan kung bakit love na love ko talaga yung mga cat ngayon kasi dati takot po ako. Sinong nakasubaybay sa story namin ni Amor kung paano kami nag-meet noon? Anyway, tara, samahan niyo ako magluto ng uulamin namin ngayong lunch. Hindi na nga kami namalengke kasi balak nga namin mag-corned beef na lang muna ngayon. Buti nga at meron pa nitong Delimondo kasi mas gusto ko talaga to sa lahat ng brand ng corned beef. Masarap siya guys, promise, kahit medyo pricey siya, talaga mapapa-extra rice ka dyan. Tapos kapag ka ginigisa ko yan, dinadamihan ko talaga ng bawang at saka sibuyas. Hindi ko na rin nilalagyan yan ng patatas at tubig kasi gusto ko yung corned beef medyo tuyo. Kayo ba, anong ulam nyo ngayon? Tignan nyo guys ha, ganitong corned beef yung gustong gusto kong pagkakaluto. Naku, habang nagvo-voice over ako ngayon, medyo naglalaway ako. At parang ngayong lunch lang naman yung iisipin naming ulam ngayon kasi nga mamaya may dinner out kami. At mas masarap nga yung corned beef kapag ka nagpirito ka dyan ng itlog. O diba, lunchtime na pero yung ulam namin parang pang-almusal. Pero okay lang kasi masarap namang combination yung dalawang yan. At ewan ko ba kapag ka kumakain, mas komportable ako kapag ka nakataas yung isang paa. Fast forward, mga bandang alas 3, naligo at nagbihis na rin kami para makaalis na ng bahay. May mga kikitain kasi kaming mga importanteng tao ngayon. At alam nyo ba, habang nasa biyahe kami, naabutan pa kami ng malakas na ulan. Wala eh, tag-ulan na talaga. At buti na lang kapag ka umaalis kami na ganito, hindi pwedeng wala kaming payong sa kotse. O diba, kahit maulan, nagkulot pa din yung atin nyo. Dito nga kami sa may Starbucks, SM Clark, nagkita-kita. At as a giver, tignan niyo naman yung expression ko nung makatanggap ako ng regalo, hindi pa ako makapaniwala. Kaya naman, thank you sa aking bebe main sa paregalo niya. Naku, nag-abala pa. Etong mga kasama namin ngayon guys, mga close friend namin sila sa travel. Kumbaga travel buddy namin sila. Naalala niyo ba nung nag-Taiwan at Batanes kami? Ayan, sila yung mga kasama namin pero wala kami mga picture kahit isa. Ganon yata talaga kapag ka nag-e-enjoy, nakakalimutan ng kumuha ng mga litrato. At kung natatandaan niyo si Kuya Aljon, yung tour guide namin sa Batanes at nag-shot ng drone namin, ayan, kasama namin at friends na ngayon. O, di ba? Galing pang Batanes yan, ngayon nasa Pampanga na. At nakakatuwa kasi this time kasama na niya si Shai, yung girlfriend niya. Sila Maine at LG naman sa Taiwan namin sila nakasama noon. Naku, sobrang saya talaga nagkasama-sama kami ulit. Dito nga kami kumain sa Manam. Grabe, sobrang sarap ng pagkain dito. Iba talaga ang pagkain ng Kapampangan. At after namin kumain, syempre, matik yan, breath spray tayo from Derm Aid. Pag talaga kumain kami sa public, guys, lagi naming dala-dala yan para laging fresh yung hininga namin. At matik, after naming mag-dinner, dumiretso kami sa may Cafe Dia, pero medyo maliwanag pa kasi medyo maaga pa yan. Eto nga pala yung payong na sinasabi ko sa inyo guys, sobrang ganda nito. Tapos alam nyo ba, buy one take one yan, tapos malaki pa siya. Pinaka nagustuhan ko dyan, may cover pa siya na paganyan, o diba, hindi tutulo-tulo yung basa ng payong. Alam nyo na yung link niya nasa <laughs> comment section. Pumila na nga kami sa counter pero nagpicture muna pala. At nung maka-order naman na din, humanap na kami ng pwesto para makaupo na. Tignan nyo na lang at hulaan kung anong ginagawa ng e-above na to. O siya, ayun lang muna guys for today's vlog. Thank you for watching. See you on my next one. Bye! Mwah!